Hi mga Mima! For today's vlog! Sobrang ganda nga pala ng pintuan namin. Kakaiba yung design niya. Tingnan nyo naman. Buti na nga lang pala dumating na yung order ko. Kaya eto na nga, for the makeover na nga pala ako. At bago nga ako magsimula sa pag-makeover dito, eto nga at wawalisan ko lang muna siya. Bali, gumamit lang pala ako ng walis tambo kasi masyado kaming mayaman sa alikabok. Salamat naman sa Diyos at mapapalitan na nga pala yung design nitong pintuan namin. Sobrang nakakatuwa nga lang talaga kasi ang bilis lang din talagang dumating nitong order ko.
Ba.
Bali, tatlong araw lang ata, dumating na nga ito.
Kaya.
Kaya nung pagka-receive ko nga pala nito, naisipan ko agad mag-makeover nitong pintuan para maging maganda naman sa paningin. Sobrang sakit na kasi.
So.
Sobrang sakit na nga sa mata nitong pintuan namin kasi tingnan nyo naman, magbabakbak na nga yung mga pintura kaya hindi na nga siya magandang tingnan. Eto nga at sinusukat ko nga lang muna pala itong wallpaper dito sa may pintuan.
Kaya.
Kaya naman nga nung okay na nga pala, eto na at nilapag ko lang muna siya dito sa may baba, tapos gugupitin ko na nga pala siya kung hanggang saan yung sukat neto.
To.
Medyo madami-dami na nga rin pala yung napapanood kong nagme-makeover ng pintuan nila, tapos ganitong sticker yung gamit nila kaya alam ko na kung paano to gawin. Gagayahin ko nga lang sila ng very very light kung paano nga nila to gupitin at saka kung paano nila idikit ito sa may pintuan. Sa nakikita ko nga pala dun sa mga video na napanood ko, bale gumugupit nga lang muna sila ng pahaba.
An. Kaya.
Kaya nga pala ako nabudol nitong sticker kasi naman yung nakita kong video, sobrang ganda talaga ng kinalabasan niya mga mi.
At.
Dahil nga gusto ko nga din maging maganda yung pintuan namin kaya napa-check out nga agad ako. Kaya naman nga sa mga gusto din ng ganitong wallpaper, ilalagay ko na nga lang pala sa comment section yung link. Tapos dyan sa may yellow basket. Story time nga pala muna tayo.
Isket.
Alam nyo ba, bali ito nga palang pinto namin dito, sobrang tagal na talaga neto dito. Dalaga pa nga talaga ako, eto na to. Tapos hanggang ngayon na may tatlo na nga akong anak, nandito pa rin siya. O diba, sobrang tatag. Sana all matatag, yung bang kahit nahihirapan ako makapit pa rin.
Tag.
Char.
Kaya naman nga talagang napagdesisyonan ko na, naiibahin ko na nga talaga yung design neto. Para naman nga medyo gumanda-ganda naman ng very very light itong pintuan namin, tsaka magmukhang yayamanin. Yayamaning pintuan dito sa mansyon ni Madam.
Char. At pagkatapos ko nga palang magupit na lahat, eto na at sisimulan ko na nga pala siyang idikit dito sa may pintuan namin para masimulan ko na at matapos ko na rin to.
So,
Sobrang nai-excite na naman nga ako sa kakalabasan na itong ginagawa kong to. Medyo naa-addict na nga din ata ako sa mga wallpaper sticker na to.
to,
Paano naman kasing hindi ako maa-addict? Eh sobrang gaganda nga ng quality nila.
im,
Imbis na mapapa no more ka, mapapa more ka pa talaga.
pero,
Pero last na talaga tong order ko, promise. Char.
Last na to ngayong araw, pero sa susunod na araw, syempre baka may deliver ulit tayo.
At
At ayan na nga pala mi, bali naikabit ko na nga pala yung unang pahaba dito sa may pintuan. Ang ganda niya talaga, promise. Kaya naman dahil dyan, bibitinin ko muna kayo. Kaya naman nga abangan ang part two. Hanggang dito na lang muna. Salamat. Bye!